Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sikreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Increase your value. Stoic habits to become unshakable. Hindi ka tataas sa mata ng iba hanggat hindi ka tumataas sa standard mo sa sarili mo. Boss, alam mo kung bakit hindi ka nirerespeto ng ibang tao? Hindi dahil mahina ka, hindi dahil wala kang pera, kundi dahil hindi mo pa binibigay sa sarili mo ang version mo na mataas ang value. Sa Stoicism, ang tunay na halaga ng tao, hindi sa damit, hindi sa followers, hindi sa kung gaano ka kagaling mag-ingay, kundi sa paninindigan niya. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tahimik na proseso para itaas ang halaga mo sa mundo. Increase your value, the Stoic way. one. Know your true worth. Silence is confidence, sabi ni Marcus Aurelius. Waste no more time arguing what a good man should be, be one. Ibig sabihin, hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Ipamuhay mo lang. Realization. Hindi mo kailangang sumabay sa ingay para mapansin. Ang Stoic, tahimik pero mabigat ang presensya. Kapag alam mo ang value mo, hindi mo kailangang i-flex. Ang taong valuable, hindi siya naghahanap ng validation. Siya ang nagbibigay ng direksyon. two. Build value through self-mastery. Ang sabi ni Seneca, most powerful is he who has power over himself. Hindi pwede ang mataas ang value mo, pero alipin ka ng sarili mong gawi. Mga daily value builder habits. one. Control your reactions. Huwag ka basta-basta matriggered. Stoic ka. You observe before you speak. two. Master your time. Wala kang value kung ang oras mo ay kontrolado ng notification. Be unavailable to nonsense. Focused ka. three. Build in silence. Habang ang iba maingay, ikaw tahimik, pero lumalalim. Walang update pero grabe ang progreso. Ang taong disente sa habits, tumataas ang tingin ng iba kahit walang announcement. three. Eliminate what lowers your value. Gusto mong tumaas ang value mo? Alisin mo ang basura. Mga dapat iwasan: chismis at drama. Wala kang growth sa kwento ng iba. People pleasing. Ang taong laging oo ng oo, binababa ang sarili. Emotional outbursts. The more reactive you are, the weaker you look. Ang Stoic ay hindi lang marunong magdagdag ng value. Marunong din siyang magbawas ng bagay na sumisira sa kanya. four.
Create internal standards, not external validation. Ang sabi ni Epictetus, "Don't explain your philosophy, embody it." Ang tunay na Stoic ay may sariling panuntunan, hindi siya sumasabay lang sa uso. Mga Stoic standard setting. Panuntunan sa salita. Bago ka magsalita, tanungin, makakatulong ba ito o makakasira? Panuntunan sa pakikitungo, may galang kahit sa hindi gumagalang sa'yo. Panuntunan sa disiplina, tuloy ang gawa kahit walang nanonood. Kung mataas ang standard mo, tataas ang tingin mo sa sarili mo. At kapag nirerespeto mo sarili mo, sunod na lang ang respeto ng iba. five. Keep refining. Value is built, not claimed. Boss, ang value ay hindi isang label. Isa itong proseso. Araw-araw mong pinapanday ang sarili mo. Walang shortcut. Walang flex. Walang kahit sino ang pwedeng kumuha ng resulta mo kung tahimik mong pinaghirapan. Walang sabay-sabay sa success. Ang Stoic alam na ang tagumpay ay delayed pero siguradong matibay. Heto ang recap habits to increase your value. one. Tahimik mong kontrolin ang emosyon mo. two. Disiplinado sa oras at focus sa mga bagay-bagay. three. Tanggalin ang basura sa paligid. four. Itakda ang sarili mong pamantayan. five. Mag-refine araw-araw kahit walang papuri. Boss, tandaan mo, hindi mo kailangan maging sikat para maging valuable. Kailangan mo lang maging disente sa kilos, sa salita, at sa isip. Dahil sa Stoic mindset, ang tunay na lakas ay hindi sinisigaw, ito ay ipinapakita sa araw-araw na paninindigan. So increase your value. Tahimik, matatag. Walang flex, pero ramdam ang bigat mo kahit hindi ka nagsasalita. Kung nagustuhan mo ang video, maaari kang mag-comment, mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa susunod nating pagkikita. Hanggang sa muli, salamat.